Hello guys, maayong gabii mga idol. So ayan. Kasab-an ko ni ate kay dugay daw mi ni tito niya. Alas 5 pa daw sila. Ang kami kay nagpagupit man mi gikan, mga idol. So sila nagsakyan, kami nagmotor. So nauna sila diri ah, kami niapas lang mi sa akong igsoon, mga idol. Ayan, tingnan niyo, mga idol. Ang dami nagpa-pictures, mga idol. Pictures diri, pictures dito. So ako yung ginawang pitikiros o taga-picture sa kanila, mga idol. Ayan, tinuruan pa ni ate oh, si uncle na anda, pina-Korean Korean na "I love you" daw. "I like you." Ayan ba? Tama ba? <laughs> Comment down below, mga idol, kung tama ba yung pinagsabi ko. Wala ka na. Ayan, saranghae, saranghae. Ayan, mga idol. Thank you so much for watching, guys. Yan po, yung mga relatives ko sa buhay. Ayan, may dolphin, oh, may dolphin. So ayan, tingnan nyo guys, tingnan nyo, mga idol. Sobrang ganda niya, mga idol, yung kapatid ko, yung tito ko, asawa ng tita ko, yung kapatid ng mama ko, ayan po. Yung kapatid ng mama ko din yung isa. Ayan si ate, ayan, happy si ate. Bumili siya ng cotton candy. Yan si Dodong, busy sa kakalaro ng lumilipad yan, mga idol. Okay, thank you so much for watching, guys. Don't skip ads po. Belated happy fiesta. Merry Christmas po in advance. Happy New Year. Love you all.